Ang mga fans naman ni Kathryn Bernardo, syempre si Kathryn ay nanalo ng Best Actress Award sa 72nd FAMAS para sa pelikulang A Very Good Girl. Siyempre
Very good girl.
bukas ng gabi kasi Urian naman. Naku, ang mga fans niya nag-e-expect. Sana daw si Kathryn ang manalo sa Urian at si Kathryn daw ang manalo sa iba pang mga award-giving bodies para maging Grand Slam daw Best Actress si Kathryn.
Mm.
Ikaw, sa tingin mo, posible kaya yon?
Oo, posible naman, pero siyempre depende yan sa mga manunuri o yung mga jurors sa Urian Awards.
Ay, ako feeling ko, posible naman, puwedeng-puwede naman na manalo, 'di ba? Depende po, 'di ba? So hintayin na lang natin, 'di ba, yung mga fans, eh, siyempre yung mga fans niya, umaasa po sila, 'di ba? Yaan, makakabalik pa kaya ang aking co-host? My gosh, naku na bigla ko na-miss na kaagad.